Ikaw na lang ba palagi ang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya dahil sa sobrang miss na miss mo na siya, pero ikaw ay deadma na niya at binaliwala ka na niya? At sobrang sakit ang nararamdaman mo ngayon dahil sa nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya at halos hindi ka na namimiss ng partner mo o ng mahal mo. Kaya ngayon, palagi ka na lang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya dahil miss na miss mo na siya. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual at ito ay makakatulong sa inyong dalawa ng partner mo at siya na naman ang mababaliw at iyak ng iyak sa kakaisip sa iyo at ikaw ay mamimiss niya ng husto. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako na naman ang mamimiss mo ng husto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay ihipan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong siya na naman ang iyak ng iyak sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin na pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema. As long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.